Ayan, welcome po ulit sa ating vlog. Ayan, for today's video po ay topic po natin kung bakit mas mababa yung timbang nitong mga pangalawang alaga ko kaysa yung dati. So naisip ko pa lang, ang naisip ko po palang difference lang dalawa yung pagkakaiba. Sa may pagpapakain po, gumigising po kasi ako nung dati ng madaling araw, mga alas 12, alas 2 ng madaling araw, ganun po. Tapos pinapakain ko po sila. Yan. So ngayon po kasi, ang ginagawa ko lang, binibigyan ko sila ng pagkain tuwing hapon, mga 7 ng hapon, tapos hinahayaan ko na po yun magdamag. So pangit po pala yung ganun kasi lagi ko silang naabutan tuwing maga na wala na yung pagkain nila, ubos na ubos. So dapat talaga sa gabi o kaya sa madaling araw, mga alas 12 ganun, gumigising tayo tapos pakainin natin sila. Kasi po yung mga manok, lalo pag nakabukas yung ilaw, kain po sila ng kain. Walang tigil yan sila eh. Ayan o. So yun lang po yung nakita kong pagkakaiba ngayon. Kaya mas maliit yung timbang nila. Yan, kaya po ang ginawa ko ngayon, dinodoble ko yung pagkain nila. Dinadamihan ko na para makahabol. Kasi 22 days na sila eh. Tapos, yun. Maliit, wala pang isang kilo. Dapat may isang kilo na to eh. Kasi ilang days na lang, <laughs> 35, 36 days ako dati nag-harvest eh. Dapat sana may isang kilo na to ngayon talaga. Nahuli sila, nahuli. Sa vitamins naman, okay naman ako sa vitamins eh. Parang nung dati nga eh. Yun nga, hindi ko <laughs> binitamins talaga. Yun lang talaga. So lagi po nating tandaan tuwing gabi o kaya madaling araw, check din po natin. Pati po yung mga nag-aalaga dati na napapanood ko sa YouTube din ng mga matatagal na nag-aalaga. Ganun din po yung ginagawa nila. Gumigising sila ng madaling araw para pakainin yung mga manok. Sa feeds naman po na ginagamit natin, okay naman po yung feeds na ginagamit natin. Gamit ko po yung Bimig Integra 1, ay Integra 1000, Integra 2000, tsaka Integra 3000 po yung ginagamit ko. Yan, so sabi nila mas mahal daw yun. Pero maganda naman yung quality. Pero sa susunod, try ko yung sinasabi nila, yung Bio 1, Bio 2, tsaka Bio 3. Kasi mas mura. So yun. Pero kahit ito naman po gamitin nyo, may kita pa din eh. Pero kung gusto nyo na makatipid talaga, yun ang gamitin nyo, yung Bio 1 tsaka Bio 2, Bio 3.
Yan, so yun lamang po ano ang tips ko for today. Pakainin po natin yung manok natin ng madaling araw para hindi sila maubusan. Yun po yung mga panahon po na yun, yun yung pinapalaki talaga po natin sila, yung inalis natin sila sa brooding area, yung nilipat na natin sila sa malaking ganito para malakas na po sila kumain noon. Dapat hindi sila maubusan ng pagkain hanggang madaling araw. So yun lamang po. Like, share, and subscribe po sa ating channel. Maraming salamat po sa mga nanood. Bye bye.